Paano mo malalaman kung nabubully ka? Hindi pala lahat ng tao ay aware na nabubully sila. Kasi common sa atin na ini-invalidate din natin yung sarili nating nararamdaman at minsan sinasabi natin na, "Ah, baka sensitive lang ako." Una, yung nararamdaman mo. Kapag itong tao na 'to, sa kanya nanggaling, iba talaga yung pakiramdam, something off, something na talagang mas masakit, tapos hindi ka talaga gano'n kakomportable. Sumunod yung pattern, gaano kadalas. Kasi hindi yan pupuwedeng isa lang or dalawa lang, kaya nga tinawag na bullying, eh, kasi paulit-ulit yung pattern nito. Ayan, at mapapansin mo rin dito na parang may kakaibang imbalance 'no, in terms of power. Yung tao na 'to pupuwedeng may posisyon, pupuwedeng kilala sa eskuwelahan o kaya may marami siyang friends, ikaw konti lang. So, ginagamit niya yun para mambully or mag-dominate. Pangatlo, may disrespect sa boundaries. Regardless kung magkaibigan kayo or magkatrabaho o hindi kayo masyadong magkakilala, yung boundaries sumusobra, tapos paulit-ulit siya. Panghuli, yung mismong paano ka tratuhin sa harap ng maraming tao. Yung nararamdaman mong walang care at ginagamit ka bilang katatawanan at paulit-ulit yun. Kaya siyempre mapipikon ka talaga o kaya makakaramdam ka ng pain. Kapag ganyan, sa trabaho yan, report nyo sa HR. Kapag sa school, sa teacher o kaya sa guidance counselor.